Mag-video kasi doon sila sa harap ng bahay, may ginagawa sila yung parang bulaklak na pina-spray nila ng sprayer. Tapos doon naman sa taas guys, sa basketballan may nagalaro ng mga bata. So excited ako sa pag-video ko dahil so nagkita kami ng bagong doktor ko, kumbaga transfer ako dito ng medical ko sa lahat-lahat, no. So dala-dala ko yung lahat ko ng medical. So yun ang sinasabi ko sa inyo na last na video ko na itatanong ko talaga tungkol sa allergy. So tinanong ko sa kanya, so sabi niya sa akin, yung positive serology ko, sabi niya sa akin, eh, wag mong isipin yan kasi masisiraan ka lang ng bait pag yun ang isipin mo. Masisiraan ka lang ng bait. Lalo lang bababa yung immune system mo niyan. So immune system nga, no? Ang gagawin mo, wag mong isipin yan, kumain ka lang ng pagkain na tama. Gulay at saka isda. Huwag ka na kumain ng mga pasarap dyan kasi yun yung makapahamak sa'yo. So, ang ganda ng mga sinasabi niya, ano, maliban sa resita niya na binigay sa akin, sa mga explanation niya at saka sa paliwanag niya regarding sa sakit ko is gagaling ka na agad. Just imagine na pagpasok ng pagpasok ko sa office niya, pagtanong niya sa akin ng ganyan, tapos sabi sa akin, stricto ako, kailangan kung gusto mong gumaling, sundin mo kung anong gusto ko. Sabi ko, yes doc. So sabi niya, saan yung masakit? So siyempre, di ba ito lagi ko yung sinasabi na masakit itong kanan ko. Sabi niya, epekto pa yan kasi na stroke ikaw. So 1 week lang, inumin mo itong mga gamot, papagalingin kita. I-garantiya ko sa'yo. Yung sakit mo na yan, mild din, wala yan. Wala yan sa pinapapagaling ko at binubuhay ko. Sabi niya ganun. So parang nakakatuwa, no? Kasi may doktor pa ganun na mag-explain ganyan, ano. Nagprangka siya, stricto siya, yes. Pero sundin mo lang yung sinasabi niya, gagaling ka. So yun nga sinasabi niya sa akin, bawal nga yung dahil nga ang maintenance ko nga atorvastatin gin continuous, and then yung telmisartan ko ginpa-continuous niya. And then tinanggal niya na yung aspirin. At ang vitamin B ko pinalitan niya na. Yun daw yung vitamin B ko is pinalitan niya ng isang vitamins na para sa utak. Kasi yun daw yung pamimigat daw ng katawan ko is dahil daw yun na kailangan ng vitamins yung aking utak. So yun. Titingnan natin ano. Pero I trust him kasi talagang doktor sila yan, no? So, napag-isip-isip ko rin na ang lagi kong dinadaing na wala itong lakas dahil nga cause pa ito ng stroke or yun ang sabi niya. And then, na Ang nagdadala ng buong katawan natin, di ba, ang brain natin. So, kailangan natin ng vitamin sa utak. Tapos, ang cetirizine ko is, hindi niya na ako pinapainom ng cetirizine. Pinalitan niya rin ng isang gamot. Pinalitan niya rin ng isang gamot if needed lang. Tapos, yung pamamanhid ko at kumirot daw if needed lang din. So, bali, tatlo lang ang vitamins ko. Yung vitamins ko sa utak at saka sa nerve. So, yun yung vitamins ko. Tapos, may fiber, yung makadagdag ng, may, basta tatlo yung vitamins ko. Titingnan ko pa yon kasi hindi ko pa nabili, ano. Dollar kasi yung halaga, mahal. Pero, it's okay lang. Imagine mo, just imagine, sabi niya, 1 week lang papagalingin niya ako. So, di ba nakakatuwa? And then, so, masaya ako kasi panatag yung loob ko. So, now, dahil hindi ko pa nabili yun, inumin ko muna yung aking mga gamot na nandito sa akin. Bago ako marami kasi, ang dami ko pa kasi mga gamot, ano. So, inumin ko muna yun. And then, bibili ako ng gamot niya na yun na binigay sa akin. So, after that, titingnan natin yung magiging resulta. So, sabi niya, after 1 week, hindi ko na kailangan pumunta doon. Tatawagan ko lang siya para sa monitor ng aking kalagayan. So, nakakatuwa, di ba? Napakabait ng doktor. 1 week tatawagan ko siya kung ano ang magiging resulta sa gamot na binigay niya sa akin. And then, may isa lang kaming deal. May isa kaming usapan. After 1 week, pag gumaling ako, so, pupunta ako doon. Doon ako magwo-work. Oh, ganun, di ba guys? Sabi niya, dito ka sa akin, ano, di ba? Dito ka na sa akin, dito ka na mag-stay sa akin. So, titingnan natin kung ano naman yung mga usapan. Okay lang naman sa akin, guys. Kahit wala ka namang sahod, total vlog naman ako. At least magturo lang ako doon sa mga cook, ano. At saka, syempre, magtulong-tulong doon para sa kanila. At ma-vlog ko na naman yung pagluluto ko, di ba? At saka, isa pa, ay, trust ako kay Doc na gagaling ako. So, it's okay lang pag magserbisyo ako. At least magaling naman ako, di ba? Hindi naman ako palagala, hindi naman ako, what you call this, yung maarte, ano, trabaho lang, ano. So, pag doon ako, so, stay home pa rin, magbablog. So, makatulong-tulong ako ng luto doon na yun din ang iba-vlog ko, di ba? So, titingnan natin, guys, kung ano pa magiging kapalaran ko. Pero at least happy ako dahil sa nangyari ngayon na result ng pagkikita ko sa doktor. So guys, yung mga pag-uwi ko dito, ano, meron mga dahilan, mayroong mga dapat gampanan, ano. So, I follow the God's will. So, bahala na si Lord. Basta, para sa akin, para kay Doc, mild lang pala ito. So, I trust him. So, mismo sa sarili ko, nakikita nyo naman, kaya ko na magtakbo, kaya ko na Kung anong gagawin ko. Kaso lang, mayroon lang mga iba na nagtatanong sa isipan ko like ang serology positive. So, about that, hindi ko na i-mind yan. Na i-mind ko na lang ang pagpagaling ko. Okay guys, so titingnan naman natin kung ano naman ang magiging sunod na result after 1 week. Pero hindi ko pa nga guys nabili yung gamot. Ano, so, hindi ko pa nabili. Bibili natin. Vitamins daw yun guys sa brain. Yun daw yung nagpapabigat dito sa katawan ko. At saka, I trust naman sa kay Doc. So, titingnan natin for the next episode ng buhay. Kasi, pa mga anak ko, ayaw na nila ako patrabahuin eh. Kasi, siyempre, ayaw na talaga. Wala na akong ginagawa dito, gala-gala, ligo, kag mag-vlog. So, ayaw na. Pero, depende. No? Depende kung anong usapan namin ni Doc. God's willing. Okay guys, thank you, thank you so much.